Kung nasa pagbibenta ka at or nasa M L M business ka, network marketing, na nakaka-experience ng rejection, okay? Kahit anong business, kung may rejection yan, para sa'yo ito. Especially sa mga nasa network marketing or M L M. Okay? So itong strategy na to is ginagamit ito ng napakagaling na marketer sa ibang bansa. Okay? And especially sa Pilipinas, marami din gumagamit. Pero mas popular talaga sa ibang bansa. Ginagamit ito ninda Peng Joon, ng mga top earners sa ibang bansa. And kahit yung malaking company, ginagamit ito. So, kapag ginawa mo ito is almost one hundred percent wala talagang rejection. Okay? Instead na ikaw mare- mare-reject, itong strategy na ito ang mare-reject at itong system na ito ang mare-reject. So, hindi mo na kailangang harapin yung kahihiyan. Okay? Hindi mo na kailangang ma-feel bad kapag nire-reject ka. Especially sa nasa network marketing. Kapag personal mong nire-recruit, nire-recruit yung tao or ini-introduce yung business. Okay? Nafe-feel hurt ka, di ba? <laughs> So, masakit and nakakadismaya, parang gusto mo nang itigil kapag na-reject ka. Well, make sure na tapusin mo ito at sigurado ako magugustuhan mo ito at makakatulong ito dyan sa business na ginagawa mo. Again, especially sa mga nasa network marketing. Okay, paano ba ito nag-work? Bago natin simulan, siguro naman, uh, alam mo na nasa makabago na tayong technology. Kumbaga, nasa makabagong henerasyon na tayo. Most of the time, technology na yung ginagamit natin. Tulad ngayon, kaya mo ito pinapanood. Nasa Facebook ka or nasa ibang platform ka man, nasa social media ka. So now, gagamitin natin ang technology para mawala yung uh, ninety-nine percent or one hundred percent ng iyong rejection. And ang kagandahan, yung trabaho, mas scalable. Okay, itong strategy nito, mas scalable. So, handa ka na ba? Simulan natin. Now, meron ako ditong whiteboard. Okay, may whiteboard ako dito. Yan, magdodrawing lang tayo dito para kitang-kita mo yun, man naiilapit ko. Okay? Now, buksan lang natin to. Yan. Nakita nyo, dito drawing tayo. Okay? Ayan. Okay? So, ano to? Ano ibig sabihin nito? Okay? So, ito is uh, something na web page. Okay? This is a landing page. Uh, itong, siyempre, aware ka naman na siguro sa mga website, right? Okay. So, kung hindi pa, i-search mo yan kung ano ba yung website na yan. Oh, so, ang website is like this. Oh, nakita mo sa likuran ko yan. Isang web page na pwede kang bumisit at mabasa ang information. Okay? So, now, ang tawag dito is landing page. Okay? Landing page. Yan. Landing page. L P. Yan. So, now, ano ba ang ginagawa ng landing page? Kung nakita mo, meron siya ditong dalawang uh, uh, input box. Okay? Pwede mag-type yung makaka-visit. And ito is button. Okay? Button to button. Yan.
Now, ang goal nito, okay? Ang goal nito is makuha ang email ng tao na bumisit dito or ng prospect mo, ng interest mo, kung nagpe-Facebook ads ka man or kahit free lang, okay? Lahat na magbibisit dyan, kailangan merong function yan na makuha yung email and pangalan. Pwedeng walang pangalan, pero mas maganda may pangalan para napipersonalize mo, okay? Yung message. Now, ang goal nito is kailangan maganda talaga dito, okay? Wala ka pang presentation dito. Landing pages pa lang to. Kumbaga, kailangan, ang ilalagay mo ditong content is mag-offer ka ng free, okay? Huwag ka magbebenta. Huwag na huwag ka magbebenta. Kasi ang goal mo nga is makapagbigay ng value first, okay? You have to give value first para makuha mo yung email nila. So, ano yung value? So, it's either free video, okay? Na dapat may video ka dito na nagsasabi na i-type yung email or papadala mo yung presentation na kung ano man yung ipirnamis mo dun sa post mo. Okay? Halimbawa, it's either educational, P D F, ebook, et cetera. Okay? So, yung related, syempre, halimbawa, ikaw, nasa network marketing ka, uh, alamin mo kung ano ba yung mga pwedeng makatulong sa mga target market mo na naghahanap din ng network marketing or yung naghahanap ng opportunity na makakapagbigay ka ng, makakapag-provide ka ng value. Okay? Pag tinype nila dito ang email, name and email, dadalhin mo sila sa isa pang page. Okay? Next page. Yan. Siyempre, yung ipirnamis mo dito, dapat mapanood nila dito. Kung yan man ay video or P D F, babasahin, may ida-download nila. Basta isang page na pwedeng mag-download or pwedeng manood. Okay? Yan. Pwedeng manood or pwedeng ma-download. Dahil na-visit na nila to, okay? Ito yung page one ha. Ito yung sales page na tayo. Uh, yan yung ano na, uh, ang tawag dito is lead magnet. Okay? Sabihin na natin lead magnet. Kasi minamagnet mo nga, lead magnet. So, uh, anyway, ang tawag sa ganitong marketing is attraction marketing. Okay? Hindi mo, hindi ka nagpo-push hard. Nagbigay ka lang muna ng value. Hindi ka nag-promise na, hindi ka nagbigay ng, hindi, mababa yung resistance. Kumbaga, hindi ka nag-o-offer ng may bayad. Libre lang. Okay? Free lang, papanoodin. Now, at the end of the video, may option ka. Doon ka pwede magbenta. Okay? Dahil napanood nila yung ano, nakapag-build ka ng trust. Ang kagandahan nun, nakapag-build ka agad ng trust, nagtiwala agad sila sa'yo. Bakit? Kasi nagbigay ka ng value. Saka, naging professional ka. Okay? Professional yung dating mo sa kanila. Kasi uh, may website ka, at the same time, nag-provide ka ng value na talagang dapat value talaga. Hindi yung basta video lang, makasabi mo lang makuha yung email. Mas ma, uh, mag-unsubscribe sila sila yun. So now, so now uh, dahil nakuha mo na nga yung email, panood nila yung video, sa last ng video, pwede ka nang mag-offer ng opportunity. Kung ano may offer mo. Pero pwede rin hindi. Okay? Pwede rin hindi. Kasi nakuha mo naman na yung email nila. Okay?
Depende kung anong itetest mo, kung mag-offer ka sa last or pwede namang hindi rin. Okay? Kasi, ang goal mo nga is nakuha mo ng email. Now, yung email na yan, may tinatawag tayo dito sa baba. Maglagay tayo dito ng tinawag na autoresponder or uh, dito mo iniipon, okay? Dito mo iniipon lahat ng mga email. Lumilista yan lahat yung email, okay? Now, yung email na yan is kinokollect mo yan. Okay? Maraming gantong software, uh, like uh, Aweber, uh, GetResponse, merong MailerLite, MailerLite, tapos Brevo, yan, which is yung gamit ko ngayon, yan. Ayan. Now, dahil nasa iyo na yung email nila, hindi ka na ngayon mahihirapan na kontakin ulit sila. Okay? Kaya ganyan ang labanan. Sa una, mag-invest ka kasi, uh, yan, magbibili kang website, uh, gagawa ka, okay, medyo ma-technical nga lang, pero may mga drag and drop naman na, okay? So now, kapag meron ka ng ganyan system, ang kailangan mo lang is mag-collect na mag-collect na mag-collect ng email. Regardless kung may mag-join o wala. Ang, ang kailangan is makapag-build ka muna ng trust. Kapag-build ka ng list. Okay? Na ipa-follow up mo forever. Okay? Ang gandahan nun, kahit nagbaba, halimbawa nag-ads ka, nagagastos ka, hindi na sayang yung ginastos mo kasi nasa list mo na siya. Nandito na siya sa listahan mo. Okay? Subscribe na sila. Ayan. Ayan. Tapos, pag nakukulik mo na yung email, yan, nakulik mo na yung email dyan, anytime, pwede mo silang i-message. Pwede ka magawa ng sinatawag na sequence. Halimbawa, pag sinabi sequence, pwede ka mag-set up na pagka-send ng email nila, pagkabigay ng email, may magpapadala agad sa kanila na email. O kaya kinabukasan. Or alternate. Ikaw na ang bahala kung after two days, kahit isang taon straight, pwede mo silang padalahan. Pero wag naman spam, okay? So, yun, kailangan mo rin aralin yung ano lang, yung konting uh, knowledge lang about sa paano yung tamang pag-set up ng emails, okay? Kasi may regulation pa rin sila doon, may policy. Okay? So, the more na, na dumadami ang email mo, the more na ang chance na mas marami sasali sa'yo at magtitiwala sa'yo. Hindi yung benta agad, nagpo-post ka agad kung magkano kinita, before and after. <laughs> So, napaka-unethical nun, saka unprofessional. Kaya nagiging isa din yung way na yun, kaya kung ba't sumapangit ang tingin nila sa industry ng network marketing. Eh, pero kung meron kang ganitong system, okay, pwede mo naman ito i-apply sa offline, kaya lang matrabaho to. Kasi itong video na ito, ang kagandahan, uh, scalable yan. Kahit one million visitors, two million, pwede mo panoorin sabay-sabay. Unlike sa ano, one-on-one talk. So, mag-iisa-isa ka talaga. Okay? So, ang kagandahan dito, nafi-filter mo na agad dito yung interested at hindi, dito pa lang. Okay? Tapos yan, papadala mo yan ang papadala yung mga list nito. Papadala ka ng email, pwede mo silang dalhin sa isang panibagong website ulit or product page na nagbibigay ka ng another value. Okay? So, ang gagawin mo ngayon, magiging content creator ka na. Create ka ng create ng value hanggang magbigay na sila, hanggang sa sila na yung magsabi na, ay, gusto ko, uh, na-build. Kumbaga sa isip nila, sa, sa subconscious mind nila, <laughs> kumbaga, uh, na-build, na, nakapag-build ka ng trust sa, sa kanilang subconscious mind ng Ang kusa na lang silang mag-join. So, hindi, hindi, ang kagandahan nun, hindi ka pasisisihin kasi sila yung kusang sumali, hindi mo sila pinilit. Wala, walang sap, walang pilitan. Na-attract. So, ang ginawa mo nga is attraction. In-attract mo sila by building your ano, credibility. Okay, na-build mo yung credibility mo. Kapag build ka kasi nagpo-provide ka, nagpo-provide ng value. So, ang goal mo is padamahin, padamihin, ang padamihin, ang padamihin, ang padamihin, ang padamihin ito. As yan. Okay, tapos ituturo mo din yan, siyempre. Yan. Sa iyong mga downlines. So, kung, kung, kung ano man yung opportunity na ino-offer mo. Okay? So, yun lang. And yun, pwede mo rin silang padalahin sa Facebook uh, platform, sa TikTok, sa YouTube, sa website mo, <laughs> anywhere. Basta ang goal mo is ma-follow up mo sila ng ma-follow up. Kapag nagawa mo yan, hindi ka na mare-reject. Okay? Hindi ka na makikipag-agawan sa mga <laughs> yung mga namumusakal sa kalye na namimigay ng flyers, yan. So dito, infinite. And kapag magaling ka pa mag-Facebook ads, nag-Facebook ads ka, much better, okay? So, ang goal mo lang is to collect, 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 collect email. Okay? Pero kailangan aralin mo to, syempre. Pero yun, at least may idea ka na, pwede mo na research yan, okay? So, yan. Kaya yan yung ano, kaya yan yung uh, inaral ko talaga dyan. Kaya dito sa Vidagrow namin, yan talaga yung in-apply ko. Okay? Yan muna yung, yung in-apply kapag nag-register kayo doon, kumbaga, makukuha yung email and mapapollow up kayo doon, automatic. So, yan. So, yun yung goal doon para hindi ka pushy, hindi ka nagbebenta talaga directly na nagpo-push ka. Ang kagandahan, no, nakakapag-build ka ng credibility. So, yun lang yun. Hopefully, nakatulong ito sa'yo. So, comment ka nga kung tingin mo is makakatulong yun sa'yo and maganda talaga yung idea na to. Okay? So, yun lang and thank you. Bye-bye.